Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng opinion reaction itong pahayag ng Pangulong Marcos Jr. sa ASEAN Summit. Matagal-tagal na, mga 2 or 3 weeks ago. Tungkol sa Mindanao ito. At ako, nabigla ako itong statement niyang ito. At bigyan natin ng opinion kung totoo ba sa puso niya na ganito talagang Mindanao. O ito ang sabi niya. Ang kinabukasan ng Mindanao ay kinabukasan ng buong bansa. Ang kinabukasan ng Mindanao ay kinabukasan ng buong bansa. Ako, hindi ako taga Mindanao, ano? Although matagal na akong nakatira dito. Taga La Union po ako. Na-assign ako Mindanao 1985. Ang plano ko is sandali lang ako sa Mindanao. Hindi ako magtatagal. Mga ilang years lang din babalik sa Luzon. Kaya lang unti-unti napamahal na kami sa Mindanao dahil it's really a land of promise. I tell you. Ayoko nang alis sa Mindanao. Dito na ako hanggang sa pagtanda, hanggang bawian ako ng buhay ng Panginoon. Dito na kami with my family, Mindanao na. Ay. So, napaka ganda po ang Mindanao. Mura ang pagkain, magaan ang buhay. Talagang it's a land of promise. Kaya lang ang problema, for a long, long time, napapabayaan ang Mindanao. Panahon lang ni Tatay Digong nga naramdaman ko yung buhos suporta ng gobyerno ang Mindanao. Nakabili ako ng lupa sa Bukidnon noong year 2000. Kaya lang, kasi ako bilang isang Ilocano, mahilig magtanim-tanim. Kaya lang, yung nabili kong lupa sa Bukidnon, ang hirap puntahan dahil lubak-lubak ang dalan. Panahon lang ni Tatay Digong yung build, build, build niya. Talagang nasimento. Kaya ito yung hindi ko makakalimutan na serbisyo ni Tatay Digong. Yung pagkasimento ng kalsada papunta sa aming farm sa Bukidnon.
So talaga napakalakas ang potential ng Mindanao kung tutukan lang ng national government. So yan, nasimulan na PRRD. So akala natin na nung nabuo ang UniTeam, magkakaroon ng continuity. But sad to say, hindi na. Oh, ano ito? Kinabukasan ng Mindanao, kinabukasan ng buong bansa. Example lang. Napakagandang proyekto na simulan ni Tatay Digong, yung Mindanao Railway Project. Ang plano is, ang buong Mindanao mayroong rails, may train na babiyahehan paikot para madali ang pagbiyahe buong Mindanao. Nasimulan ni PRRD, pagdating ng Marcos administration, zero budget. May napanood akong Senate hearing, nagrereklamo, sino ba? Correct me if I'm wrong, parang si Senator JV Ejercito. Plus, ang presiding officer by that time si Jinggoy Estrada. Nasasayangan sila. Ano ito? Bakit zero budget ang Mindanao Railway System? Dahil lang ba magandang programa na nagawa na nasimulan ng Duterte administration at ayaw nila lang ipapatuloy, baka ang credit mapunta kay Duterte. Ganun ba yun? Eh kung talagang ang Mindanao, kinabukasan ng Mindanao, kinabukasan ng bansa, bakit hindi suportahan ang mga magagandang nasimulan proyekto sa Mindanao, kagaya ng Mindanao Railway Project? Oh, yung doon sa farm, balik tayo ulit, farm ko sa Bukidnon. So, ang dami nang nasimulan. Natapos ang kalsada, may malaking ilog, nalagyan ng tulay. So, konting push na lang, madadaanan mo na sana yung tulay, lulusot-lusot ka na, itong administrasyon ito halos tumigil na. Kaya I don't know kung maniniwala kayo dito sa yung commitment ba ng administrasyong ito na i-develop talaga ang Mindanao. Yun ang ibig sabihin nito eh. Kaya lang, maganda lang pakinggan sa salita, kulang naman sa gawa. O, magbasa lang tayo sa mga comments ha. Ayan Kanoy. Wala na kay mauto diri sa Mindanao. Ngag. Kalami nimo bunalan og durian. <laughs> Wala ka nang mauuto sa amin. Sabi, siguro taga Davao ito. <laughs> Bunalan. Paluin daw ng durian. Richard Adrales, istoryara daghan sa imong ngag. Salita lang daw.
Ayan Bria. Daghan mi saging diri, kamuti, balanghoy. Mabuhi mi diri, kalami nimo hulugan og durian. <laughs> Wala na. Galit na talagang taga Mindanao kay PBBM. Oh. Tignan nyo yung nangyari sa eleksyon noong May 12. Walang nanalo ni isa mang kandidato ng alyansa sa Mindanao. Puros Duterte. Yung survey ng Pulse Asia, ang satisfaction rating lang ni PBBM dito sa Mindanao, 3% na lang eh. Lalo na si Romualdez, 1%. <laughs> Samantalang si VP Inday Sara is 97%. So, kulang na lang, kailang hindi naman pwede. Yung humiwalay ang Mindanao, hindi ako pabor niyan. Dapat intact pa rin ang Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Magtiis na lang po tayo ng 3 years. Then, 2028, babalik ang isang Duterte sa Malacañang. Na malapit na lang yan, konting tiis na lang. Nakapagtiis tayo ng 3 years, eh, sandali na lang yan yung 3 years. At aabangan natin ang nalalapit na paglaya ni PRRD. Kung saang bansa siya dadalhin, wala pang nakakaalam. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Namimigay tayo ng libreng yero at pako para makapagpatayo ng bagong bahay ang tribong Talaandig. Panoorin nyo ang video na ito.
Kusog kaayo ang ulan.
Kaya hasta pamabusin.
Muna ni siya ang natagaan og yero. Og bisan pa sa kusog kaayo nga ulan.
Daghang salamat, sir.
Salamat siya sa sin nga nahatag sa iya. Og karon abot na gyud siya sa iyang gipatindog nga balay. Kay kini nakigpuyo lang ni sa iyang amahan. Ug karon mao na ni ang iyang gipatindog nga balay. So ugma magatop na lang gyud ni siya. Kay ulan naman gyud, kusog kaayo ang ulan, apan sa ilang kalipay gikuha di gyud nila ang sin.
Unang-una, akong pasalamatan ang atong Ginoo o kanang atong nag-sponsor o salamat sa iyang gihatag nga sen kay makabalay na gid ko. Unya nagigpuyo ra ko sa akong mama, karon makalain na gyud ko. Nya daghang salamat. Yan da. At pasalamat ko kay kuan kanang madagan pa ang matagan ani nga kuan og sen para dagan gyud ang makapanalamat sa inyo ha. O kiran bisan pag ulan, gikuha gyud nako ako sen kay excited kay mi na kaming tanan natagan diri sa Sitio Gayton.
Oo. Sa salamat kaayo.
Salamat kayo, sir.
Oh, salamat.
Daghang salamat.
Oo.